Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ngayong talk of the town ang relasyong Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayaw nga bang pumayag ni Julia Barretto na mapunta sa new couple ang atensyon ng publiko? Gumawa rin kasi ng ingay si Julia para mabaling ang atensyon sa kanya at mapag-usapan sa social media, at yun ay sa pamamagitan ng pagsusuot ng skimpy bikini. Kaya ang tanong ng mga netizens, coincidence lang ba o sinadya ni Julia ang pag-post niya ng kanyang skimpy bikini photo? Eksaktong araw din kasi ng paglabas ng larawang magkasama sina Dom at Bea, nang pag-post ni Julia ng kanyang sexy photo. Ang nakalagay na caption ni Julia sa skimpy bikini pics ay "Nothing but blue skies." Nakakainggit naman ang beautiful photo ng girlfriend ni Gerald Anderson na ex-B F naman ni Bea. Naka-highlight ang maganda niyang figure sa suot na bikining itim. In a matter of minutes ay naka two hundred K likes agad ang nasabing larawan. Ang komento ng mga netizens, "Stealing Bea's thunder again? Papansin much, girl. Ayaw niya na kay Bea ang attention. Kanya raw dapat lahat. It's no coincidence. Julia sure knows how to play the game. She's not a Barretto for nothing." Anong masasabi mo sa balitang ito?